Good morning! Good morning guys! So, nagbabalik si K S P H guys. Today's video guys, i-flex ko lang yung ating gagawing cage para sa ating mga mahal na pusa, para kay Kenma at saka kay Yachi. So guys, uh, dumating na kasi yung gagawa. So ito, papakita ko uh, paano na nila umpisahan yung ating cage. Ayan, si Kuya Neil, uh, yan ang gagawa. At saka si, si Ningning andun sa kabilang dulo. Siya yung welder natin. So ito guys, nag-start na silang mag-cut ng ating poste. So basta ang sinabi ko, ang width is two feet by five feet. So ayun guys, uh, ayan, nag-grinder siya, medyo maingay guys. So yung taas, uh, by inches na sukat guys. Every level, yung every level ng kulungan, uh, susukat siya ng twenty, twenty inches bawat floor. So mayroon tayong isa, dalawa, tatlo. Bali, apat na palapag to guys. So yun, uh, flex-flex lang para uh, mamaya siguro makikita na natin kung ano ang itsura. So pinapakat lang natin yung mga sukat para maispat na nila at makita na natin kung paano itatayo yung poste muna. So yun. Tapos ito naman yung mga bakal, uh, palagay ko naman sobra-sobra yung mga mod, uh, tubular barko. Uh, ayan. Tapos yung steel matting, ayun. So mura lang naman to, yung isang length. Yung isang length guys na tubular is twenty, twenty feet. So ayan. So tapos yung yun namang steel matting, ang standard sukat niya guys is uh, uh, four by eight feet. Ayan, four by eight feet. So yun. So abang-abang lang, at uh, si Kuya Neil ay nagsusukat ng mga kantuhan para pag-spot makita na natin kung paano tatayo yung ating cage para sa ating mga alagang Persian cat. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye po. Good afternoon. Good afternoon guys. Uh, ito, nagbabalik si K S P H para alamin natin kung ano na yung update sa pinagagawa natin cage. So saglit lang po.
So, ayan po, nagamit na natin yung steel, steel matting na isa. So, nagbawas na sila dyan para na magkaroon ng flooring do sa may ating pinagagawang case. So, ayan na. Guys, ito na po yung update natin ngayon. Tumayo na ho. Ayan. Paunti-unti. So, yan po, hindi pa yan fix yung taas kasi masyado mataas. So, nagpabawas lang tayo ng sukat para uh, makita natin kung gaano kalaki yung pinagagawa natin cage para sa ating mga pusa. Kasi guys, pinalakihan ko na ito para pagdating ng mga ibang kapatid ni Kenma, uh, galing doon sa panganay ko at saka doon sa aking anak na babae, pag dinala nila lahat ng pusa, kasya sila lahat dyan. Yun ang purpose ko guys.
Hindi, kailangan na lang natin.
Para guys, hindi na sila nagkakalat dyan sa may sala namin.
Bumaba to. Oo. Bababa to ng mga dito.
So kasi guys, ang misis ko ayaw talaga ng pusa sa bahay. So yun, para kuwan, uh, hindi na rin nakakabala sa aming lahat sa loob.
Ito na lang. Pag-spot.
Kasi kung saan saan umaakyat eh.
Kaya nga.
So kukulong natin sila.
Ha?
Yung kulungan na pwede silang maggala dito.
Kaya nga. Kaya
Di ba dito sakto?
Diba?
sakto yun dito.
So ayun guys.
Kaya ibababa dito.
Ayun.
Ibababa natin.
Habang gumagawa sila Kuya Neil, eh, oo nga pala guys, kasi ito nga yung flooring, yan, yung steel matting na yan.
O sige, ikaw mo muna tayo. Eh, ikaw na lang natin.
Sasapinan pa natin yan guys, no matting for uh, small animal like rabbit, uh, pusa, saka mga iba pa, para hindi sila lumulusot yung paa. Kung ganito lang, kalalaki, hindi pa pwedeng flooring yan, kaya sasapinan pa natin yan. So, hindi pa dumarating guys yung order ko. Uh, pagka dumating yun, ipapasok na natin lahat para makita natin kung ano itsura. So guys, uh, ito, second floor, may matting din yan. May opening lang kami guys na one feet by one feet doon. Para doon lang sila tatalon pa second floor. At the same time, third floor, fourth floor. So yun lang guys yung plano namin dito na ipagawa. So ito, habang nakatingin ang aking mga alagang aso, ayan. Ayan, nakatingin sila. Kala nila, kulungan nila. <laughs> Doon sila nagkakamali. Kasi kulungan na ng mga pusa ito, Kalakenma, Yachi, Logan, uh, Snow, Topi, at saka si Sophie. So, yun. Yun. At meron pa tayong dalawang maliit, si Goat at saka si Poppy. Yan. So, ito, may pintura na tayong itim dito. Ayan. So, yun.
Ano, sabay ko yan.
Ayos. Uh, marami pa tayong bakal. Available pa. So, kung ano may susobra natin dito, uh, kasi magpapagawa pa akong isang case. May darating kami guys na ano eh, isang aso pa.
Siya sa
So guys, manggagaling pa yung aso namin na pure uh, husky sa Iloilo. So kala nga namin, pipick upin namin. So mahal pala yung Roro. Kaya ipapaship na lang namin. Mas mura, malaking tipid yun kung ipapaship na lang sa mga mga forwarder na nag-ship uh, talaga ng mga ganon tungkol sa animal at saka sa pet. So yun, hintay-hintay lang namin. Pagka dumating, papagawa namin yung isang cage para dito guys ilagay.
Kasi ito na yung masusunod na tumataas. Ito lang ang
Dito guys ilalagay yung additional cage para do sa pure husky na yung kakabit natin na darating. So sorry. Yung pure husky darating na, na sa amin, manggagaling sa Iloilo. So yun ang papagawa natin ng another uh, cage. So syempre expected natin pag dumating yon, ibang aso, tiyak magtatahulan yan. Ito, magtatahulan yan. Sa ngayon, tahimik sila. Pinapanood nila kung paano gumawa si Kuya Dale at saka si Ningning ng cage. Kala nila dito sila ikukulong. Nag-iisip na sila kung kasya sila dyan eh. <laughs> So guys, uh, ito lang po. Uh, ako'y babalik na lang pagka may panibagong update dito sa aming pinagagawang cage. So sa muli, hanggang dito na lang muna po at magandang hapon po sa inyo. Bye-bye po. Dito guys, ilalagay yung additional cage para do sa pure husky na yung kakabit natin na darating. So, sorry. Yung pure husky darating na, na sa amin, manggagaling sa Iloilo. So, yun ang papagawa natin ng another uh, cage. So, syempre, expected natin pag dumating yon, ibang aso, tiyak, magtatahulan yan. Ito, magtatahulan yan. Sa ngayon, tahimik sila. Pinapanood nila kung paano gumawa si Kuya Dale at saka si Ningning ng cage. Kala nila dito sila ikukulong. Nag-iisip na sila kung kasya sila dyan eh. <laughs>